Kami ay kaawaan. O Diyos na walang hanggan. O Diyos na walang hanggan. Tawag namin laging dinggin. Tawag namin laging dinggin. Samo namin iyong pakinggan. Samo namin iyong pakinggan. Tinig namin bigyang pansin. Tinig namin bigyang pansin. Ama namin, Panginoon. Ama namin, Panginoon. Bigyan mo ng liwanag. Bigyan mo.
Diyos ng buhay sa ating Ama sa Langit, kay Mama Mary, sa inyo rin po, Brother Ramon, at sa ating mga sister.
Magandang gabi.
Lang, sabi ko gano'n. Wala, kapraso na lang, dapanik na. Eh, yung madilim, madilim siya eh. Di sabi ko, Mama Mary, pahintuin mo naman yung ulan. Bigla siya nagliwanag.
Ang tuwa nga po.
Galing.
Bigla siya nagliwanag, sinabi ko kagad siya. Eh, kasi,
<laughs>
Kaya po sabi ko, tapat mo sa ano na sa pintuan. Ginawa naman po niya, kaya hindi tumulo yung baha sa loob ng bahay.
Tapos, sabi ng mga kapitbahay, bakit hindi tumuli sa inyo?
Kahit
Nakaharang si Mama Mary. <laughs>
hindi po, pag isa lang, konti lang po kami at saka
Galing.
Tingnan natin kung makalusot sila.
lang kami. Opo.
Ang pagkamatay ni Juan Bautista. No? Sabi nga, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay, kaya siya nakagagawa ng mga himala. Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias sa asawa ng kanyang kapatid niyang si Felipe.
Dahilan.
Laging sinasabi ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng inyong kapatid. Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Siguro doon muna ako dahil alam naman natin hanggang sa huli.
Sama pagka napunta ako sa gawain da.
Ay kalingain, mahal na ina namin.